Hello mga kamaster, magandang umaga sa inyo. Nandito naman kami ngayon, nagbabaklas ng gutter. Yan ang ating mga kamaster.
Makahubad baro na, sobrang lamig.
Mga medyo luma na yung gutter kaya papalitan natin, pati ang sanipa.
Eh, ba't hubad yun?
Papalitan namin ng
Hardiflex.
Hardiflex. Ayan ang ating kamaster na dyan. Ating kamaster na Jamerson. Jamerson, pati nga number mo. Wow, wala nga. Pugi. Ayan kamaster, nabaklas na. Papalitan ng gutter at flashing gutter. Mga kamaster. Kamaster, kakabit naman ako ngayon ng hamba. Ito, binakbak ko nito kahapon. Papalitan na rin ng bagong pinto at bagong hamba, mga kamaster. Hanggang dito lang mga kamaster. Marami pong salamat sa inyong palaging panonood.